Reaksyon ng mga M C sa pandadamay angle ni Lanz at pagmura ni Lanz sa nanay niya, hindi nagustuhan ng mga tao. So tara. Na-upload na nga ng P S P ang laban sa pagitan ni Lhipkram at Lanzeta. Hindi nga ganun kasolid ang naging palitan nila. Nasayang umano ang expectation ng marami dahil isa nga ito sa inaabangan ng mga tao. Dahil nag-freestyle lang ang dalawa sa round two at three nila. Hindi pa kinatuwa ng mga battle rap fans ang pagmura ni Lanz sa kanyang ina.
Para kitang gustong sisihin sa pagiging ina nito eh. Wala pang F U.
Legit.
Pero makukuha niya yung W. Ganito nagiging attitude ng bata pag yung mama mo O F W. Hindi siya natutukan. Kumakain siya ng Cerelac sa ilong. Katabi niya, Peppa Pig na unan, tapos trentang balisong. Alam niyo ba kung paano niya batiin yung mama niya ng happy birthday? Naka-wordplay. <laughs> Sample? Mama, salamat habang ito'y aking sinusulat. Mama, sama-sapa ng luha yung aking talukap. Kahit parang mama sa paano buhay kong nangyari. Mama, sa panong paraan ako makakabawi. Mabigat man yung pasanin at mapatang ina ko, ako'y iyong aakayin at iyo ding ina ko. Love kita, di ko maamin, ikaw lang ang ina ko. At gusto ko lang sabihin, ewa-ewan ko sa'yo. I love you, happy birthday. Salamat sa lahat kahit wala kaming itay. Yan ang mama ani ko, mama mama ani kong Pinay! Versus mama mo to. <laughs> Yeah, shoutout kay tita, nagpa-picture sa akin kanina. Salamat po. Uh, I love you too. Ah, hindi ka na love! Hindi ka na love! Ah, tangina. Tangina. Hindi na siya love, oh. Nag-love sa akin mama mo. Di ba? Dalawa lang yan. Kung maging magkapatid tayo, stepfather mo ako.
Mama! Nag-I love you ka dito? Putang ina mo!
Putang ina mo, mama! Yung pagmamahal ko sa'yo, sa social media ko pinapangalandakan, tapos putang ina ka? Dito ka mag-I love you sa kalaban? Anong ginawa ko sa'yong kasalanan? De, joke lang, Mama Ani, mahal na mahal kita. Pero sa ginawa mo talaga, putang ina ka. Kuya, awatin mo yan, putang ina.
Sa mga mama angle, yung sa nanay ni Lanzeta. Pero maganda rin yung ginawa ni Lanzeta, pero bad yun, mumurahin mo mama mo. Pero yun siguro yung pagmamahalan nila. Round three, ganun pa rin.
Ah, ewan ko ah, kung, kung ito'y for the show, pero yung pagmura ni, ni Lanzeta sa nanay niya, <laughs> eh, medyo, di ba, para ako hindi ko kayang gawin yun. Pero for the show, ginawa niya yun. So,
Zeta, grabe, minura niya yung mama niya. Hindi ko alam paano niya nagagawa yung ganung bagay. Then,
Sa round one at two nga ni Lance ay tila kung sino-sino ang dinamay nito. Nandyan si Loonie, Phoebus at three G S at marami pang iba. Sa pandadamay angle nga ni Lanzeta ay tila iba-iba ang reaksyon ng mga M Cs dito.
Ay ko. Kasi kung wala pa rin suspect yung kaso ni Lil Jan, ibig sabihin yan, isa lang bro. Kaya kayo minamalas eh. Lalo yung amo mong nagka-vitiligo. Pakisabi kay Shernan yan na yung karma kasi si Lil Jan pinapatay mo! Pero pwede yung tamod. Pagkat carbon ni Marlon, mula tattoo, bungal at boses. Wala ngang pinagkaiba, no? Kasi pareho lang kayong tulongges! Kaya ba't tamod ka harahon kung gusto mo bawiin yung korona nang mapugot na yung ulo mo at gagawin ditong rotonda? Kung di lang naduwag tong kaibigan ko, sana dalawa kayo yung nag-style crash! At malamang kung ako nakaharap mo, di ka na umabot pa ng finals! Wala nang bano sa gapo, nagbago na ihip ng hangin at panahon. Habang yung dinikit kong squatting sa three G S, bit-bit nyo pa rin hanggang ngayon.
Hindi mo man lang ba naisip na pag nagkaayos sila ay maiiwan ka sa ere? Kaya bago ka sumubok ng tite, pag-usa, pag-isipan mo munang maigi. Pinagtatanggol mo lang si Aric sa mga gaya niyang mapagpanggap na buitre. Sana nga bayad ka dyan at kumikita ka ng triple. Kasi ang lungkot lang na isipin kung ginagawa mo yan ng libre. Mo siya, di ba? Ako trinaydor ko siya. Kaya magkaiba tayo. Pinapasok niya muna ako sa bahay niya bago ko siya tinarantado. Tol, sanay kami sumunog ng tulay. Kaya kong bastusin yan harap-harapan magdamag walang humpay. Kung yung binansagan yung matatapang na Cebuano, pumayag na tawaging bias kayo, bay! P S P, subukan yung gawin dito yan sa lugar ko. Tignan natin kung makalabas kayo ng buhay. Kasi, ikot mo yung camera sa kanila, boys. Ayan ang mga muka ng mga takot kay Nico. Kaya sinong sunod? Si Sak Maestro? Yung malakas lang pag nakapalo? Kung binigay nyo lang si Mot, eh di sana matagal na siyang may talo. Ano ba tong P S P? Malaking advertisement. Para i yung mga produkto na bulok ni Phoebus sa mga video mabida. Kasi mas murang gumawa ng liga. Sa ginawa mo niyan, Hasbula, mas masahol ka pa kay Enigma. Sa wakas, unti-unti nang natutupad yung mga masamang balak ni Marlon. Hmm.
So kung kayo ba ang tatanungin, tama lang ba ang ginawa ni Lanzeta sa pagmura sa nanay niya? O okay lang kasi battle naman? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.